At ngayon wala na yung aking mga kambing, no. Maaga sila lumabas at maaga nga natin silang pinalabas dahil siyempre it's Friday, no, at para maaga sila mabusog, no. So ganoon rin naman at gusto rin nilang kumain, no, kahit na medyo basa-basa pa yung damo. Importante, no, ay may laman sikmura nila, no. Yung nanay ng kambing ko nandiyan pa, no, ayaw pang pumunta doon sa ano, basa na damo. So lalabas tayo dito sa gate ng Area A, no, at tayo pupunta sa Area B, no. Bigyan na natin ng pagkain yung aking mga Muscovy duck. Yan po yung aking mga kambing na ano. Yan, oh. Yan yung mga anak niya, oh. Yan. Oo, maya-maya pa. Hindi pa niya gustong dyan kasi mahamog pa eh. Kawala na lang natin dahil meron tayong ibang gagawin para sabay-sabay na sila. Tudo na sila. Nasanay na rin sila sa ganyan kahit umuulan, pwede silang ano, kumain. Ito yung dala kong pagkain ng aking mga Muscovy duck, yan. At ayun, no, okay, natatanaw na natin sila dyan, oh. So, lahat nitong trabaho na ito, no, ay sasalin mo na sa ano, bayaw ko para ano, tinuturo ko na rin sa kanya mga dapat gawin. Yan, mga ating mga Muscovy duck, yan. Yan sila, no? At natutuwa ka pag sila ay kumakain, no, dahil yan na sila, oh. <laughs> Gugutom na sila. Yan. So dalawa yung naglilimlim dyan at minalas yung isang inahin dahil nalaglagan ng niyog dyan, oh. Ano, nanguha kami ng buko dyan, oh, nalaglagan. So yun, hindi makalakad, ayaw niyang kumain. Maaaring masintinsya na yon, no. Ito naman yung sitwasyon ng bahay ng kambing, yan. Sinabi ko sa bayaw ko na siya na lang ang maglilipat ng kambing dito, no. Yan.
So, dyan na niya ililipat yung mga kambing. Bahala na siya dahil siya na magmamanage nito habang wala pa tayo, no? So, lahat tinuturo natin, no? Hindi lang natin alam kung masundan niya lahat yung ating tinuturo. Ayan, oh. So, ganyan po sila pag tuwing dumarating tayo dito sa farm at ano, yan. Yan. So, sunod kayo, yan. Yan, nakakatuwa, di ba? So, ayan. Oo. <laughs> So, dito tayo, dito tayo. Dito. Ang kawawa dito yung mga maliliit dahil naaapakan sila ng malalaki. Yan. Yan o. <laughs> Yan lang. Yan. <laughs> So, dito yung iba. Dito. Dito lang. So, madali lang naman ang trabaho na ito, no? Bigyan mo lang sila ng pagkain sa umaga, bigyan mo rin ng pagkain sa hapon. Ay, tayo. Yan lang, umaga at saka hapon. Pag hindi mo naman nabigyan ng tubig, meron naman silang may tubig pa dito sa ano. Although, matagal-tagal na rin palang hindi natutubigan tong basakan, no? Kaya nagiging pastulan na lang ng mga hayop. O kagaya rin ng ating paliguan ng pato dito, nagiging polluted na dahil matagal-tagal na hindi umulan. So, ang ginagawa ko, no, ay pinagtitiyagaan ko silang igiban, no, para lang mayroon silang mainom, pero pwede pa nilang paliguan dito. So, kung hindi namatay yung ano, ito nga yung bago nating na pag-aralan. Itong mga malalaki na ito, hindi sila talaga pwedeng maghalo-halo yung maliliit kasi kawawa yung maliliit, naapakan nung ano. Kaya yung mga inilipat ko dito na mahigit 30 na mga ano, duckling. So, mangilan-ilan lang yung nakasurvive, no? Wala siyang, ni umabot ng 10 piraso yung nakasurvive, no? Ito yung mga kapatid nung nakasurvive na yun. Ito, Yan. So, bibilangin natin 2, 4, 6, 8, 10, no? 11 rin pala yung nakasurvive dito sa mga duckling. Samantalang 40 mahigit itong mga duckling na ito. So, laki, no? Laki ng nalugi tayo doon. So, talagang kagustuhan natin, talagang gusto natin na maparami. Hindi rin na kaya sa pagkain nila, no? Yan. Kaya mas maigi na yung doon tayo mag-focus sa ano, pero sa market, no, may pera talaga dito sa Muscovy duck. Dinadayo tayo dito na mamimili. Yun nga lang, hindi tayo araw-araw makapagbigay sa kanila dahil mauubusan tayo, no? Ayan, oh. Mauubusan tayo ng ano, bibigay, no? Kasi hindi ganun kalakihan yung production natin. Pero kung makapag-production tayo ng maganda-ganda, no? Kaya ano, makapagbenta tayo ng kahit na 5 piraso sa isang araw, maganda na yon, no? So bawat isang ano na ito, Muscovy duck, itong mga babae 300 pesos. So yung lalaki 500. Ganun po yung presyuhan ng ano dito. Hindi 4 kilo, no? Per piraso yung bintahan ng Muscovy duck. Itong babae 300, itong lalaki 500. So kung mayroon kang puro lalaki yung mapoproduce mo, di meron kang 5 piraso na ano, 2.5 na yon, no? Eh kung araw-araw makapag palabas ka ng 5 piraso, so meron kang araw-araw 2.5. So, ganun lang po. At kaganda ng ganitong itong Muscovy duck, hindi mo na dadalhin sa labas at ikaw yung pinupuntahan dito. Namimilit pa nga yung iba na makabili, pero nasalang-alang naman natin na wala matitira, no? Kaya ganun lang yung pagmamarket natin, hindi natin na ina 100% na may bibigay lahat, no? Kasi mauubos sila. Ganyan lang yung strategy. Kasi itong nangingitlog na nabagsakan ng niyog, no? So wala nang pag-asa talaga dahil ayaw kumain. Ang mayayari noon ay magiging ano, magiging adobo mangyayari sa kanya. So, kailangan mong magigib.
Kailangan ito pag itong ganito, kahit na ano lang, 1 feet lang ang lalim, pagkatapos concrete siya, meron siyang supply ng tubig na madali siyang mapapalitan. Kasi pag ganito, polluted na talaga, hindi rin maganda sa ating mga ano, kailangan may running water din silang ano. So yan yung mga next na ano natin pag pinalad tayo na magkaroon ng resources na maganda-ganda. No, so magandang umaga po at sa mga baguhan hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag pakalimutan na mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating pagbi-ventures ng farm, no? So shout out po sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants. So ganito po yung buhay probinsya, no? So ano lang, tiyaga at konting sipag. Hindi naman tayo gaanong masipag, tiyaga. So yan yung number one, tiyaga. Kasi kung hindi ka matiyaga sa ganito, so madali ka magsasawa. Magandang umaga po. Maraming salamat po. At pa-subscribe po and share. Patulong na rin na may kalat yung ating video para kung sa gustong ma-inspire, na gustong may sapat na kapital at gustong maghanap ng mga pagkakakitaan, no, na pangalis ng stress, pwede po ninyong pasukin itong pag-aalaga ng livestock kasi nakakawala ng stress sila, no? Makikita mo yung ganito, nagbabalyaan sila ng pagkain, gagawan, so natutuwa ka. Ayan, magandang umaga po. Oh, walang kabusugan talaga, oh. Kala nila meron pa yung dala-dala kong timba. Ayan. So, magpakabait kayo at huwag ninyong bigyan ng sakit ng ulo yung susunod na mag-aalaga sa inyo. No, behave kayo ah. At sana sa pagbalik ko, no, ay malalaki na kayo lahat. So, salamat po, salamat. Magandang umaga.